Number two, offer words that build up, not tear down. Gamitin mo ang iyong bibig para makapagpalakas at hindi makapanghina. Alam mo ba na ating salita ay merong impact sa ibang tao? Kaya kailangan natin mag-ingat sa sinasabi natin kahit na sa mahirap na sitwasyon. Yung kahit galit na galit ka na sa kausap mo. Sabi sa Kawikaan fifteen four, ang magiliw na salita ay nagpapasigla sa buhay. Ngunit ang matalas na pangungusap ay masakit sa kalooban. Kapag tayo nakakarinig ng masakit na salita o nakakatanggap tayo ng hindi magandang pakikitungo sa atin, ay ang natural na response natin ay gumanti din ng masakit na salita. Pero sabi ng Diyos sa atin, ibahin natin kung paano tayo magre-respond. Mag-respond tayo ng may pagmamahal at kabutihan. Na-realize ko ng abilidad natin na magpakita ng grace sa iba ang magkakaroon ng impact sa kanila. Ikaw at ako ang tanging Biblia na pwede nilang basahin. At yun ay mababasa lang nila kung pinapakitaan mo sila ng pagmamahal at grace, kahit pa nga ikaw ay lubos na nasaktan nila. Narealize ko ako ay kailangan mag-improve sa paraan ko din ng pakikipag-usap. Kaya humingi ako ng tawad sa aking asawa. At sabi ko sa kanya ay by God's grace, ay sabihin niya sa akin pag nahuhuli niya na ang aking tono ng boses at salitang binibitawan ay hindi nakakapagpalakas sa kanya o hindi nakakapagpahina. Gusto ko maging accountable sa kanya upang ako ay magbago. Sabi sa Colossians four six, sikapin ninyong laging maging kaaya-aya at kapaki-pakinabang ang inyong pananalita sa kanila at matuto kayong sumagot ng tama sa lahat ng tao. Ang kabaligtaran ng kaaya-aya at kapaki-pakinabang na pananalita ay abusive at walang kwenta mga salita o worthless. Ang worthless na pananalita ay nagbibigay ng pain. Pero yung gracious words ay nagbibigay ng healing. Yung worthless words ay abusive, pero yung gracious words ay gentle. Yung worthless words nakakapagpahina, pero yung gracious words nakakapagpalakas. Yung worthless words nakakapagpahamak, pero yung gracious words ay isang malaking benepisyo sa mga nakakarinig. So paano ba tayo magiging gracious sa pananalita? Una, learn to ask for forgiveness. Matuto kang humingi ng kapatawaran kung ikaw ay nagkamali. Sabi sa Matthew five twenty-three to twenty-four, kaya't kung mag-aalay ka ng handog sa dambana para sa Diyos at naalala mong may sama ng loob sa iyo ang iyong kapatid, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo ka sa kanya. Pagkatapos magbalik ka at maghandog sa Diyos. Grabe, no? Kung halimbawa ay nandun ka na sa church at nagwo-worship, tapos naalala mo meron palang tao na merong sama ng loob sa'yo, ano raw yung dapat natin gawin? Makipagkasundo and then saka ka bumalik at mag-worship.
Ang ibig sabihin, ang priority natin ay ang pakikipagkasundo. Ang ibig sabihin, habang meron tayong kinikimkim na sama ng loob at mas pinipili nating huwag makipag-ayos, ay hindi ito magiging katanggap-tanggap na worship kahit perfect attendance ka pa sa church. Pero hanggat hindi ka nakikipag-ayos, hanggat hindi ka marunong magpatawad, yung worship mo ay hindi magbibigay lugod sa Diyos. Kaya nga, kailangan mo matutong magsabi ng, I'm sorry, please forgive me. Kailangan mo i-deny ang iyong sarili, magpakumbaba ka at kainin ng iyong pride. Maaaring totoo talaga ang offense na ginawa sa'yo ng isang tao, pero maaari ding nag-respond ka ng mali. Tumaas ang boses mo o nagsabi ka din ng masasakit na salita, kaya kailangan mo pa ring humingi ng kapatawaran. Lagi nating tandaan na ang grace ay pagbibigay sa isang tao ng isang bagay na hindi niya deserve. Then, kung hihingi ka ng tawad ay humingi ka ng mabilis. Huwag mo hayaan dumaan yung maraming araw, linggo, buwan o taon, then saka ka hihingi ng tawad. Kaya nakakalungkot kasi minsan puno tayo ng regret. Kasi minsan patay na yung tao, pero hindi ka pa nakapag-apologize sa kanya. Ang naalala niya, yung masakit na sinabi mo sa kanya. Kaya kaibigan, hindi mo alam kung ano naging epekto ng binitawan mong salita sa isang tao. Kaya ang pinakamabilis na paraan para maipakita mo ang grace sa tao naka-offend sa'yo, kailangan mo ding humingi ng tawad sa kanya. At kung ikaw naman ang magpapatawad, gawin mo ito ng mabilis. Hindi mo kailangang antayin na humingi sila ng tawad at saka ka na lang magpapatawad. Hindi. Kahit hindi pa sila humihingi ng tawad. Pangalawa, watch the way you speak. Sabi sa Ephesians four twenty-nine, huwag kayong gumamit ng masasamang salita, kundi iyong nakakapagpalakas at angkop sa pagkakataon upang makapagdulot ng mabuti sa mga nakakarinig. Then sabi pa sa Kawikaan fifteen one, ang malumanay na sagot nakakapawi ng galit, ngunit sa tugong marahas, puot ay hindi mawawaglit. Narealize ko, totoo naman na kung mahal mo ang isang tao, ay kailangan mo sabihin sa kanya talaga yung kanyang kamalian upang siya ay makapagbago. Kasi lahat tayo may blind spot at wala namang magsasabi sa kanya nun kung hindi tayo magmamalasakit na sabihin ito sa kanya. Pero hindi ito sa paraan na gusto mo siyang saktan sa pagkakamali niya, kundi kailangan mong umisip ng paraan upang sabihin ito ng may pagmamahal. At habang kinakausap natin siya ay sinusuri din natin ang puwing sa ating mata. Narealize ko na isang test sa maturity ng isang tao ay hindi yung galing niyang magsalita, hindi yung galing niyang magturo, kung hindi yung abilidad niya na pigilan yung kanyang bibig na magsalita ng mga salitang nakakapanghina at hindi nakakapagpalakas. Pangatlo, gratitude.
Kaibigan, praktisin mo magsabi ng thank you. Wala itong bayad. Kapag ginagawa mo ito, ay nakakapagpakita ka ng grace. Maaaring mag-message ka sa messenger o mag-text ka o gumawa ka ng card para sabihin sa isang tao na na-appreciate mo yung ginawa niya para sa iyo. Alam mo, minsan yung pagpapasalamat nakakapagbigay ng tuwa, sigla at kalakasan sa isang taong nalulungkot at nawawalan ng pag-asa sa buhay. Merong isang philosopher, sabi niya sa kanyang servant, magluto ka ng pinaka-best na pagkain na maiisip mo. Alam mo, ginawa ng servant, nagluto siya ng isang klaseng luto ng dila. Sabi niya, ito na yung pinaka-best na pagkain na naisip ko dahil ang dila ay nakakapag-bless ng tao, nakakapagpasaya, nakakapagpawala ng kalungkutan, o nakakapagpalakas sa mga tao na di-discourage, nakakapag-inspire din sa mga nanghihina at nagbibigay ng pag-asa. And then sabi naman ng philosopher, okay, this time, gawan mo naman ako ng pinaka-worst na pagkain na maiisip mo. Alam mo yung servant nagdala ulit ng lutuin na gawa sa dila. At sabi niya, ito na yung pinaka-worst na pagkain. Kasi ang dila, kaya magwasak ng puso ng tao. Ang dila, kaya magwasak ng reputasyon. Ang dila, kaya niyang mag-promote ng away at ng hindi pagkakasunduan. Ang dila ay kayang magwasak ng pamilya, komunidad at mga bansa. Kaibigan, suriin natin yung ating sarili. Kung meron bang tao ang nasiraan ng loob dahil sa atin, maaaring ang anak mo na nagre-rebelde, maaaring years ago, sinabihan mo siyang wala siyang kwentang anak at wala siyang mararating. Kaya ngayon ay ang tingin niya sa kanyang sarili ay ganun talaga siya, kaya hindi siya umuunlad. Sabi sa Kawikaan twenty-one twenty-three, ang pumipigil sa kanyang dila ay umiiwas sa masama. Kaibigan, napakamapanganib na sandata ang dila. Kung hindi natin ito makokontrol, ay hindi tayo makakaiwas sa masama. Suriin natin yung ating puso kasi kung ano laman ng ating puso, yun din yung lalabas sa ating bibig. Sabi sa Lucas six forty-five, ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuti mula sa kanyang pusong sagana sa kabutihan. Samantalang ang masamang tao naman ay naglalabas ng masama mula sa kanyang pusong puno ng kasamaan. Sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi. Kaibigan, ano nag-uumapaw sa puso mo ngayon? Ito ba ay galit? Ito ba ay puot? Ito ba ay malisya? Kasi kung ano ang laman ng iyong puso, ayun ang lalabas sa iyong bibig. At kung hindi kalooban ng Diyos ang nasa puso mo, ay hindi ka bang gagamit ng Diyos para sa kanyang kaharian? Kaya suriin natin yung ating puso. Ang laman ba ng puso ko ay lumago yung pagmamahal ko sa Diyos at makapaglingkod sa Kanya? O baka ang mga bagay sa mundong ito ang laman ng aking puso? Kaibigan, pag ito ang laman ng puso mo, hindi ka magagamit ng Diyos para sa kanyang kaharian. Sabi sa Mateo twelve thirty-six, tandaan ninyo, sa araw ng paghuhukom, pananagutan ng tao ang bawat walang kabuluhang salitang sinabi niya.
Kaibigan, huwag nating gamitin yung ating labi para sa kasiraan ng ibang tao. Hindi porket nagkasala siya sa'yo, ay pwede mo na siyang pag-usapan kasama yung ibang tao. Kaibigan, balang araw ay pananagutan mo ang chismis na pinag-uusapan nyo. May nagsabi, a person who gossips is the devil's broadcasting station. Nakakalungkot kasi may mga taong nakakahanap daw ng fulfillment sa buhay kapag napag-usapan nila ang ibang tao. Grabe, no? Eh Kuya Mike, paano ko ba malalaman kung chismis ang pinag-uusapan namin? Simple lang, tanungin mo yung mga bagay na ito. Is it true? Is it necessary? Is it beneficial? Do I have permission to share it? Is my motive pure? Kung hindi yes ang sagot mo sa lahat ng tanong na yan, ay mas mabuting itikom mo na lang ang iyong bibig. At sa halip ay panatilihin mo ang iyong integrity at honesty. Ingatan mo na hindi maglabas ang iyong bibig ng kasinungalingan. Maaaring sinasabi mo, eh white lies lang naman. Sa ginagawa din naman ng ibang pagsisinungaling. Hindi na yan papansinin ng Diyos. Kaibigan, mali. Dahil kinamumuhian ng Diyos ang kasinungalingan. Nasa Bible ba yun? Nasa Bible yun. Sabi sa Kawikaan twelve twenty-two, namumuhi si Yahweh sa taong sinungaling. Ngunit ang tapat ay ligaya niya at aliw. Alam mo, sa English translation, ang sabi doon, ay yung pagsisinungaling ay abomination of God. Ang ibig sabihin ng abomination ay kung wala kang pakundangan sa pagsasabi mo ng hindi totoo, wala kang pakundangan sa pagtatakip o pagko-cover ng ginawa mo, iba ang sinasabi mo sa public at iba ang ginagawa mo pag walang nakatingin sa'yo, wala kang integrity. Ang ibig sabihin noon, abomination sa Diyos ay yung ginagawa mo ay disgusting sa Kanya. Hindi kayang sikmurain ng Diyos yung kasinungalingan na yon. Kaya ako palagi ko sinasabi sa aking mga anak na okay lang magsabi ng totoo kahit na alam mong may consequence. Kasi ang sinungaling na tao ay mahirap pagkatiwalaan at ang pagsisinungaling ay disgusting na bagay sa Diyos. Kaya kailangan natin maging gracious sa ating salita bilang mabuting example sa iba at bilang nakakapagpalakas na pananalita sa iba. Kung nagsasabi ka ng totoo, you build up and not tear down. Then suriin din natin yung ating mga salita kung ito ba ay puno ng reklamo at negativity dahil nakakapanghina din ito ng iba. Suriin natin ang ating mga salita kung ito ay puno ng kritisismo sa ibang tao dahil ito ay nakakahawa din sa iba. Ewan ko sa'yo, pero ako ayoko na may kasama na tao na palagi na lang negative ang tingin sa mundo, palagi na lang may reklamo. Toxic para sa akin yon. Sabi sa Santiago one nineteen, mga kapatid ko minamahal, unawain ninyo ito. Maging alisto kayo sa pakikinig, maingat sa pagsasalita, at hindi agad nagagalit.
Narealize ko na mas mabuti pang makinig at tumahimik kaysa magsalita na magsalita na makakasakit naman ng iba. Nakakalungkot kasi baliktad. Sa halip na mas mabilis at matagal tayong makinig para maintindihan natin ang pinanggagalingan ng isang tao, ay nag-a-assume na tayo agad at hindi na hinahayaang magpaliwanag ang ibang tao. Ako na-realize ko na kailangan ko mag-improve sa area na ito kasi minsan ay mas mabilis ako mag-comment agad kaysa mag-clarify muna na mag-clarify hanggat maintindihan ko ang totoong nangyari. Sabi ni Abraham Lincoln, it is better to remain silent and be thought a fool than to open your mouth and remove all doubt. Then sabi pa sa Kawikaan ten nineteen, ang taong masalita ay malapit sa pagkakasala, ngunit ang nagpipigil ng dila ay dunong ang pagkilala. Na-realize ko ang Panginoong Hesus ay isang example ng isang taong marunong manahimik. Kahit anong akusasyon sa kanya, ay mas pinili niyang tumahimik. Kaya nga tandaan mo ito kaibigan, kung ikaw ay tahimik, walang taong maninira sa'yo. Walang taong magsasabi ng ganito sinabi mo, sinigawan mo kami, tapos ganito, tapos ganyan. Wala. Bakit? Kasi tahimik ka lang, nakikinig ka lang, nagpe-pray ka lang para sa kanila. May isang pastor, sabi niya sa kanyang congregation, next week magpi-preach ako patungkol sa pagsisinungaling. At para sa paghahanda sa mensahe na ito, basahin ninyo yung Mark chapter seventeen. Dumating yung sumunod na linggo at bago siya nag-preach, nagtanong muna siya, sino sa inyo nagbasa ng Mark chapter seventeen? Alam mo, halos ninety-nine percent nagtaas ng kamay. Napangiti yung pastor, sabi niya, very good. Kaya lang, ang Book of Mark ay hanggang chapter sixteen lang. At ngayon, magsisimula na ako sa aking mensahe patungkol sa pagsisinungaling. Kaibigan, kailangan natin maging maingat sa ating pananalita. Kailangan natin maging totoo dahil ito ay hindi lang disgusting sa Diyos, o hindi ito ay pagpapakita din ng grace sa ibang tao. Offer words that build up, not tear down.